O eto, palitan na ngayon ng goma. October 1, dapat naka-winter tire ka na. Kasi pag biglang bumuhos ang snow, pag naka-summer tire ka, pwede kang madulas, mabumangga o kaya maditch. Kaya eto, tinanggal na summer tire to, lalagyan ko na ng winter tire. Pero ang puti, puti ang customer ko. Kaya para sigurado, papalitan ko ng ano niya, yung rubber valve stem. Ayan, kinakat ko na tong rubber valve stem. Eto, papalitan ko na siya ng bago para sigurado. Kasi once na luma ito at pumutok, sumingaw to na running flat, babalikan ako dito, papagalitan ako. Dalawa yung klase ng valve stem ko. Yung ordinary na pangkotse at saka yung ito yung pang pick up truck, yung heavy na ano na tire valve stem. Dalawang klase ginagamit ko. Walo yung kanyang papagawa. Pagbabaliktarin ko lang, paglilipatin ko lang siya. Summer tire, ilagay ko dito sa mag wheels na to. Ng winter tire to, ilalagay ko dito yung mag wheel, ay yung ano niya, paglilipatin ko, 25 each ang isa. Plus 5% tax. Tapos ang pito, may shop supplies dapat na additional para doon sa tingga. Yung ididikit sa balancing. Napakamahal kasi yung balancing na to ang isang box. Ayan, yung sticky weights. Ganun po ang ano ng kalakaran dito sa license na tire shop. Pagpapalitin ko siya yung goma. 25 each ang isa. Plus 5% tax. Yan, bale 200 lahat yung babayaran niya rito. Ano? Winter tire. Pero ito ay mahigit na 4 na taon na tong rubber valve stem na to. Ngayong winter, tumitigas ito, sumisingaw. Ang customer, pag pinagawa dito, tapos hindi mo pinalitan to, pag nagyeyelo yung kalsada, hindi na sila nagtatanggal ng reserba. Pinapadala dito ni running flat. Ngayon, pag sumingaw to, tapos nasira yung kanyang mararaning flat yung goma, garbage na. Eh, pwede kang pagagalitan at saka ibebentang sa'yo, ba't hindi mo pinalitan ng bago ito? Kaya dalawang klase pito dito. Ito yung pang heavy na tire valve, yung pang truck, 2 tons. Ito yung van at saka pang kotse. Ayan.
Ikakabit na natin. Parang goma, 4 years. Di ba? Humihina yung rubber. Pwedeng ma-blow ito habang tumatakbo na mabilis. 80, 100, 110 km an hour. Delikado po yan. License shop tayo kaya ginaganito natin. Kasi pwede tayong ireklamo sa AMVIC. O kaya pag nagdala ng polis dito, yari tayo. Ayan, Canadian ang nagpapagawa na ito, nilagyan pa ng mark. Ayan. Bilang isang tireman dito ay kailangan i-check mo yung sidewall. Tapos ayan, plug-in niya. Oh. Lalagyan natin ngayon ng mark. Kasi ipapagpapalitin lang yung walong dinala niya. I-switch lang sa ano. Tapos to, doon sa tapat niya, ito yung plug-in niya. Kasi pag pre-press mo dito, tsaka mo i-install, ito ay nakaipit lang to, plug-in to. Pwedeng sumingaw na pag hinanginan mo, pag naibalik mo na sa goma. Tapos ito, yung alambre na ito pagka plug-in, marami siyang naputol. Once na ginamit to at biglang sumabog na disgrasya siya, pwede tayong babalikan. Ganun po ka-sensitive magpalit ng goma dito, lalo na license shop tayo. Yan, pwede tayong ireklamo, magbabayad tayo ng danyos, pwede tayong patatanggalan ng lisensya. Ganun po dito sa Canada, Alberta, may AMVIC, Alberta Vehicle Inspection, basta AMVIC ang ano dito. Ayan. Pag license shop ka. O, ito po yung business license ko ng 2024, Banawe Red Bee General Services. Kaya marami akong nilagay na ano dito sa isang facilities lang, in-approve ng city. Ito yung sinasabi nilang mga kababayan natin Pilipino na pag sa ibang tire shop nagpaano ay maraming hidden charges. Ito po kasi papaliwanag ko, ngayon ko lang nalaman to. Yung pito na to, binibili namin to. Kuryente, renta, tapos yung sticky weights na to, maraming klase yan. May 1/4, may 1/2, may 1 ounce. Yan, binabalance namin dito. Ang isang box nito, yung 1/2 na to ay kulang-kulang $100. Ito, Canadian dollars ha. Yung ano, ganun po kamahal na ito. Kaya pag nagpalit kami ng pito na bago at saka binalance namin, plus 5% at saka may shop supplies na sinasabi. Yung pito, kuryente, at saka etong kinakabit namin na to. Ayan, kaunti lang ang kita dito, yung $25 sa ganito na charge. Nako, Diyos ko, may insurance pa tong shop. Dalawang garage insurance at saka liability insurance. Ngayon ko lang po nalaman nung nagkaroon na ako ng sarili kong full license na shop na tire shop po. Ganun pala. So, eto Ito yung gagamitin niyang winter tires niya. Pinagpalit ko doon sa ginagawa ng aking ama. Tinatanggalan ng bato. Ayan, binabalance. Yung use, tinatanggalan ng bato. Kasi naaapektuhan yung pagbabalancing. O, ayan o. O, wala na siyang mga bato. Tinatanggal ng aking ama. O, ayan, ang dami niyang bato. Eh kung ilang ounce to o kaya grams tong matanggal pag ipunin mo. Tapos pag ikot mo sa balancer, eh, pag dinikitan mo, pagtakbo at nagkatanggalan uli yung mga batong nakalagay, eh, iba na yung balancing nun. Ganun po yun. Kaya pag magpagawa kayo ng mga goma, ipapakabit nyo, ipababalancing nyo, by appointment nyo, iiwan nyo. Hindi yung magmamadali kayo lalo ngayong winter time. Sunod-sunod yan. Per ora ang salitan ng goma papasok para papalitan, pabilisan. Yung hindi na nababalance ng maayos, hindi na gagawa ng maayos. Kasi biruin mo, isang oras mo lang gagawin, babaklas kabit, di ba? O eto, na-balance na yan. Ayan yung sticky weights na nilagay ngayon, lalagyan ng ano, duct tape to. Ayan. Para hindi siya matatanggal. Siguradong hindi siya matatanggal. Ayan. Ganito yung ginagawa namin sa Banawe noon. Pero ang duct tape, pag silver yung ganito, silver din ang ilalagay. Eh, wala akong available na ano, naubos yung kulay itim. Kasi itim yung mag wheels. O, ganyan po gumagawa si Banawe Red Bee ng goma. Yan. O, ayan na yung aking mga ginawa. Oh. Oh.